Ayuda program ng gobyerno, patok sa mga Pinoy ayon sa S W S at Pulse Asia. Naniniwala ang malaking bilang ng mga Pilipino na kapaki-pakinabang sa mga mahihirap ang mga social welfare program o ayuda ng gobyerno ayon sa resulta ng magkahiwalay na survey ng Social Weather Stations o S W S at Pulse Asia na ginawa nitong Enero. Sinabi ni, sinabi ni Stratbase President Dindo Manhit, mahalagang ipagpatuloy ang mga programa sa ayuda kaya't dapat maging transparent ang pamahalaan sa pagpapatupad nito para makitang napupunta ang tulong sa mga tunay na nangangailangan. Kabilang sa mga programa na nakapaloob sa survey na ipinagawa ng Stratbase Group, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, Tulong Pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD, Ayuda sa Kapos and Kita Program o AKAP, Assistance to Individual in Crisis Situations o A I C S, at Walang Gutom Program o W G P na dating Food Stamp Program. Lumabas sa survey ng S W S, ninety percent ng mga Pinoy ang naniniwala na nakatutulong sa mga mahihirap ang four Ps. sixty-six percent ang nagsabing very helpful ang programa at twenty-four percent naman ang nagsabing somewhat helpful. Sa TUPAD, eighty-eight percent ang naniniwala na nakakatulong ang programa, eighty percent sa A I C S at parehong eighty-one percent naman ang nagsabing kapaki-pakinabang ang AKAP at W G P sa mga mahihirap. Nasa eighty-one percent rin ang nagsasabing kapaki-pakinabang ang Walang Gutom Program na dating tinawag na Food Stamp Program, habang eighty percent naman ang nagsabing may kapaki-pakina o pakinabang ang Assistance to Individual in Crisis Situation sa survey ng S W S. Samantala, sa resulta ng survey ng Pulse Asia, eighty-two percent ang nagpahayag na nakakatulong ang four Ps para sa pinansyal na pangangailangan ng mga mahihirap, gayon din ang TUPAD na nagbibigay ng kabuhayan at trabaho. Habang sa AKAP, eighty-one percent ng mga Pinoy ang nagsabing nakakatulong ito sa pinansyal na katatagan ng mga nasa mababang antas ng lipunan. Ang mga nasabing ayuda ng gobyerno ay malaking tulong para sa matawi-, para maitawid ng mga Pilipino ang araw-araw na pangangailangan para mabuhay dahil nagagamit nila ito sa negosyo at natutulak din dito ang pagsulong ng ekonomiya ayon kay Manhit.
Unang sigaw.